20 kilos.
Agoy!
Ito, twin.
May kinain pa mga kamising.
Twin, oh, twin.
Oh.
<laughs> Ganda.
Yan na. Tatba.
Oh, ito.
Oh. Mga kamising.
Aray,
aray na. Nong, nong. Excuse nong, laki.
Oh.
Ayun na. Koy, ang dami na naman tayong ulam ko.
Oh.
Kay pislitan ni Koy.
Alam na. Lutuin mo na yan. Sai.
Ibinta ka na sa akin ito.
Ano to? Ang mga walhon. Mga walhon.
Yan. Maghaling tayo. Ayan. Tuloy. That's good.
Okay.
Ayan.
Maike, kaliskisan mo na.
Dami to piso. Almost. Okay. So,
Ha? Nasa bumper daw.
Tambok na.
Ito na.
Ah, sa dulong. Matay nylon sa dulong. Nasa dulong.
Ano yan?
Ting.
Ang taba.
Buksan mo lang.
Ang taba.
Grabe.
Bantay ka muna nga. Ano natin? Magbantay ka dyan ha. Bantay ka dyan. Eh.
Siyempre mga kamising, habang abala yung mga kasama natin doon, inaayos yung mga truck. Yung dalawa <laughs> nating kasama, abala rin sa pagluto ng isda mga kamising.
Nag-ihaw. Ihaw.
Para may pananghalian kami.
Ang taba oh.
Tama boy?
Ah, kasing taba ni Lisay.
Yan, si Design na bahala mag-vlog.
Ayun.
Nanay Pondo!
Yun na. Wabs. Yun.
Ay Pondo!
Ano yan, Kay?
Ano na?
Pondo ah! Putol!
Masarap to. <laughs> Mga kamising, masarap. Ay, kapag ano yung ano. Isa. Dua.
Ano
Apat.
Ha?
Ayun.
Yun. Sige.
Ay, pati isa.
Tuwang pa na.
Okay. Lord, sa grasya again. Ay, salamat. Ang sarap niyang kainin. <laughs> Yes. Tatlo. Apat. Ilan tayo? Ilan?
Busin mo na yan.
5. 6.
7.
7.
8.
8.
9.
9.
10. Oh, ilan tayo?
10. Tama na?
Ilan tayo?
Anim.
6?
Oo.
Oh, kulang pa. 12. Tagdala-dalawa tayo. <laughs>
Oh, sige. Sige. 10. 11.
11.
12.
12. Ah, 12. Sige, lahat na yan. Ah, di baling sobra.
Oh, sige, lahat na ito. Oh, mas mabuti na sobra. Yun. Oh, yun. Sa akin ito isa.
Ano yan sa'yo?
Sa akin lang ito pang ulam.
<laughs> Ah, ihaw, ihaw.
Oh, pang ihaw.
Ihaw. Yung coke, pagdating na lang sa bahay ha, yung bayad ko.
Okay.
<laughs>
<laughs> Basta panalo tayo.
Wala na kayong dalawa eh.
Oh. <laughs> Yes. Yun.
Uy.
Wow, it's masarap.
Kalami.
Timplahan muna natin.
Kailangan mo ron, ibisi daw, ipangan sa
The chief cook. <laughs>
Chip and coco.
Walang pa yan.
Kunti lang.
Kalami.
Kalami.
Yun.
Yung una,
Ha? Pakuluin muna natin. No?
kulay mo na.
Oo, para maano ba? Maganda ang lasa.
Apo.
Yes.
Mama
Apo, chief cook.
Chef. Chef and cook. Okay na?
Luto na.
Oh, okay na yan.
Yan na yan. Tara.
Okay.
Tanghalian na.
Yes! Ay, thank you. Okay na na.
Yun.
Kalami. <laughs>
Sarap mga kamising. Tubig, kanin. Kanin natin. Naku, mabibitin tayo sa kanin.
Plato.
<laughs>
Ala, bitin talaga yung kanin.
Sige lang. Marami namang ulam sa'yo. <laughs>
Okay lang yan, kahit bitin. Choco yun.
Duchokoy. Koy.
Akin yan.
Okay lang. Ano?
Oo.
Say, say, say.
Mike.
Ah, tipid tayo sa kanin.
Kanino to?
Buwang ba?
<laughs> Ito kay
Ito man ta. Ikaw.
2, 4, unom rata, unom rata.
Anim lang man.
Anim lang tayo.
Sino isa?
Ah.
Ay, babe. Ah, dong.
Yung ulam ang marami. <laughs>
Yung ulam natin, yung marami, oh.
Yung kutsara muna.
Oh, kutsara, kutsara.
Kahit ang pagkukul yan.
<laughs> Ito sa akin mga kamising, si Desai. Wah.
Yan.
Ah, Bim.
Yo, magkuha tayong ulam.
Ang dami.
Ah, ulam na, ulam.
Sige, kuha tayong ulam. Kung sinong mauna, siya ang manalo. Yan.
Hoy, ikaw mauna magkuha. Bigyan mo.
Next, next.
Isa-isa lang ha.
Ulam. Ano itong ulo diri ko eh? Ulo kay.
Ah, ulo. Koy. Pa. Papa.
Tara. Eh, oh, puno na yun oh. Oo, ano, solve na. Solve na, puno na yun.
Ay, sa'yo.
Itong sa akin.
Dingdong, Abim Bim.
Sabaw.
May baso dyan ba mo?
Nasaan rong bihon? Wala,
Wan, ah, gyara isa na yung Butchokoy. <laughs> Yung bihod, wala na.
Ubos ang biyot.
tinapon ni Chokoy.
Wala na.
Bae na, bae.
Gihamong na ni Chokoy, wala pa nga naluluto.
Saan mo tinapon, Koy?
Kanya-kanya na lang muna tayo kay aning oras na yung kain natin ah.
Diyan?
Mag-alauna na.
Uy.
Sandok na naman, baso.
Pasok, pasok, kandos. Ano, wala, pwede na kandos.
Meron? Iniwan ng ija ko, na-stuck mas bubo. Yan, sabaw. Okay.
Okay. Kaya, kain na. Koy. Thank you, Lord.
Kanya-kanyang dasal na lang.
Thank you. Thank you. Thank you, Lord.
Ya, puno na kayo.
Ay, kukunin pa ko dito. May naiwan ko dito. Ano,
Lakuhan?
Pre, dahil kulang sa kanin, sa ulam tayo babawi. <laughs> Kain.
Ay.
Kain, Bim.
Disay, oh, disay.
Wow, sarap.
Kain, oh, taba.
Koy. <laughs> Ito ka na. <laughs> Kain dong.
Kain.
Kain tayo lahat mga kamising. Yan na.
Compress, compress. Pasok tayo sa compress.
Oh, hatian na
Ano pa yan?
Nanay Elmer.
kami. Oo.
Oh, ate kapatid koy, koy.
Kung na na.
Ating kapatid yan.
Sana kay ka na lang.
Ate kapatid koy.
Human ako kain.
Wala, akin na to.
Ako. Ako, yan. Yung paborito na lahat.
Yan. Oy. Nangoy tambo pa rin ikaw murag bunot.
Dapat gagmay ato isda mo sa loob. Atong primerong bobo. Dagko kayo nanood.
Dol.
Dito lang na sa grupo, wa na hurot na sila.
Ay, oo. Ang sokol, mura tayo nabilin.
Ha, tukol nga sa ganitong sa to katong
Wala ko.
di kubong alimasag. Taon manggali.
Oo, katong lambay.
<laughs> Dako ato.
Dako-dako tong lambay nung.
Lako, kagat na.
Ang likod mo gani ay.
Ito, kagat ito.
Gani? Kaya ikaon to.
Kaon manggali.
Saan to?
Nga.
Tama, tama. Ay, maglibit ka na kay.
Kanin, sana yung kanin?
Wala si ano ni.
Saan ang kanin ko eh?
Oh. Aduh, pa kami.
Tinago mo yung kaldero.
Ayoko na.
Tapos na kayo design ko. <laughs>
Tapos nga sa'yo, sa amin marami pa sa'yo.
Ay, marami pa sa'yo?
Ayoko na.
Oh.
Ano na?
Marami pa.
So, bayan mo na sa mga barako. <laughs>
Oh, sarap oh.
Ay.
Ha?
Ito na.
Kita ako.
Iyan na god.
Ano sa amigas amigas?
200 naman to kabuok. Gas.
Diba, <laughs> matira matibay ito. <laughs> Tatlo na lang kami.
Talo na kayo. Ano yung usapan kung sino mauna siya yung maghugas?
Oo. Yes tayo.
Wala na, tapos na. Where are you now?
Kusga na ko kay busog na.
Gawas yung mga gat sa lubot ron.
Okay.
Sige.
Uno, dos, tres.
Uno, dos.
Kunin na natin yung mga isda koy.
Tara.
Sana buhay lahat.
Hoy.
Papunta tayo doon mga kamising. Saka natin i-area lahat. Kunin muna natin yung isda.